Yo, so happy Saturday at uh, bukas eh uh, ito na, no, sa mga viewers o followers natin na paulit-ulit na gusto tayong makapasok sa uh, Batang Quiapo. At uh, ito na, no? So papasalamat ako agad syempre unang-una kay uh, Paring Bullet, kay uh, Boss Jan ng Barakuan at kay Champ Mama to kasi dati pa, dati pa pilot pa lang inofferan na ako niya ni ano ni uh, sinubukan na ako i-refer ni Boss Jan at saka ni ano Uh, ni Paring Bullet, no. Although na-adjust, ito na nga, no. So sabi ko nga sa mga nagtatanong, di naman ako mamadali, tsaka sabi ko nga kahit last three days na lang ng ika ten years ng Batang Quiapo, eh, willing ako mag-ambag dyan ako ano man yung kakayanan natin. Ito na nga mga brothers and sister, ma'am and sir, no. Salamat sa pagsuporta nyo. At ihahanda ko na dahil bukas Sunday, eh, meron kaming uh, training about sa mga fight scene. So abangan nyo kung sino yung mga kasama namin at sino pa ibang vlogger, no? Ako eh, ma- may, may starstruck ako sa ibang mga kasama kong vlogger dahil malalaki talaga yung iba at nakauna sa akin, no? Kaya thank you talaga sa opportunity at uh, isa ako sa gusto nyo uh, maisabak dyan sa Batang Quiapo. Paring Bullet, Boss Jan, and Champ Mamot. Thank you very much. Ayusin natin mga gamit natin. Yo! Hoy, yung mga gamit ko, yung bag. Ayusin mo na dali. Pagka kailangan ng asset, sabihin ko ikaw, ha? Ha? Di ba yung mga asset sa ano, yung, yung mga ano, yung lookout, yung bagay
Anong asset?
Dalawang beses na yan!
sa'yo, kaya mo kaya meron, sakto-sakto sa katawan mo yun, di ba? Eh, pagka medyo sa Mexico, pwede kang maging kanang kami ni ano, ni Bubbles, di ba? Pero pagka ganyan, eh, ni Bubbles, Bubbles ata pangalan ni ano ron, ni Ivana eh.
Nino, Nino? Anong bubble?
Bubbles ata eh. Yan. So, siya Bubbles, ikaw, Baboys.
<laughs> Di ba si ano, kung si Mokang may, chi may Chiki, si, si Ivana, o si Bubbles, merong, hindi.
<laughs> Oh, ikaw. Oh, ano? Ano meron? Meron lookout. Eh. <laughs>
<laughs> Merong ano, Chichay. <laughs>
Chichay. Sa ano ah.
Magaling kang kupal ka.
Achay na achay. Oh, dali.
Ito na yung bag mo.
Huwag yan, kay Kusma yan eh.
<laughs>
Spider-Man yan eh. Yun, so bag ko tapos kuha tayong mga gamit dito.
Kunin mo doon sa ilalim.
Kunin mo yung bag, dali.
Mamaya na yung bag. Ano mga isusuot mo?
Sige, lagi.
Aba, ako pa yung...
Hindi, bukas training day pala naman bukas eh. So, kahit mga
Uy, kailangan mo na madaming kapangyarihan.
oo. Dalawang uh, dalawang sando tapos uh, limang ano, limang uh, uh, Rexona. Yan, para siguradong ano, long lasting yung ano natin, kilikili natin dahil uh, ubusan ng deodorant yan bukas, no? Sayang, oh. Kung medyo sexy ka lang, naghahanap sila ng ano eh. Tropa ni Ivana daw eh. Oh, kaso wala eh, pang ano kayo. Yung ano sa uh, jail guard, yung nagtitinda sa labas ng B J M P ano, jail, mga ganon. Tapos may belt bag, may apron, ganon.
<laughs> Uy, baka nakikita yung kuyukot ko dyan, ha?
Wala namang makikita dyan, ganon pa rin yan.
Hindi yung kuyukot.
Dali. Dali. Ayan, so yan yung aming closet. Closet niya, tsaka open set. Walang pinto eh. Ayan yung mga gift sa kanya ni Ina. Ayan, no, di pa nagagamit. Yan sa taas. Nako, gusto ko na ipalit ng ano yan eh. Second hand na Honda Civic yan eh. <laughs> So baka gamitin yan. Palit na natin yan. Asa baka, baka hanapin ni Ina.
Ito ba?
T-shirt ba yan? Yan, yan. Yung mga ganyan. Ayan, bato mo dyan. Bilis na ko. Sa'yo itong T F na to. Gagalingan natin para ano.
Pang ko. Bilisan mo ako, naka seventy percent.
Uh, so, kahit anong role, kahit anong role ibigay sa atin, no?
<laughs>
Gusto ko nga yung kinukuwawa tayo or kontrabida. Kahit ano, no? Kaya nating uh, gampanan yan. Tingnan natin kung ano yung maambag natin. Kita nyo naman yung mga short film namin, di ba?
This one.
So, I think uh, magagawa natin kahit ano talaga. So, kulungan scene, o uh, pwede akong gwardiya, uh, pwede akong lookout, pwede akong magbabalot, uh, pwede tayong manay, uh, <laughs> lahat pwede.
And this one.
Ayan, sige, lagay dyan.
Okay na yan, dalawa.
Okay, tatloy mo na. Siyempre, pagka nabasa yan, eh, baka
Hmm. Ito. Di ba love mo to?
ay, kay kabakal. Mainit sa ano yan eh. Medyo makapal yan. Maganda yan pag nasa malamig na, na lugar. Jogger.
Wait lang, isihan mo lang.
Ang bagal ng P A ko. Ano ba to?
Ano,
Hindi pwedeng ano.
ito.
Yan, pwede yan. Yan, yan, pwede yan. Oh.
That's enough.
Yung bernacle na ano, long sleeve na plain black.
Ah, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Hindi yan ang kalaban.
Yan, para ano. So, sa Map and MARENG ko po ito iba-upload kasi naka-short film po tayo sa MAPSOBERANO, no? Para hindi maghalo-halo. So, sana supportahan nyo rin kami sa Map and MARENG, no? Kasi full good vibes po tayo doon, no? Kulitan, no? So, ma-monetize lang tayo. Ah. Maraming salamat kung may mga lilipat, no? Mga road to one hundred K tayo sa MAPSOBERANO. Sana, no? Kahit paano lumipat sa Map and MARENG, no? So, gusto ko organic, eh. Pangit naman pilitin kayo tapos di kayo manonood, di ba? So, mas maganda manood pa rin kayo. <laughs> So, abangan nyo, ito na, ah. Sa mga lagi nagsasabi dyan, sana makuha ako, ganyan, ganyan. Ito na po, no? Kaya again, salamat sa mga nagtiwala. Siyempre kay Direk Coco, si Direk Coco po yung nakasama ko na dati sa Juan de la Cruz.
Ah.
Naka-extra na rin po ako doon. Ayan, yan yung pinambernakal ko. No, from, hindi, from Eastprint.
Hindi yan, ah, yung isa.
Oo, oh, yan yun eh. Yan yung ano, sponsorship by Eastprint yan, oh.
Hindi, yung isa yun. Oo, pero yung parang, may ganito yun.
Tsaka kay paring Rich Don. Ayan, Rich Don Clothing.
Isipin mo, dati nasusuot ko to.
Wala na eh. Puro ka ano eh. Puro ka asukal eh.
Jogger, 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 jogger.
Jogger. Hmm. Yung,
Ay, tingnan mo, oh. Meron pa dito mga hindi nag mga bago pa talaga.
oo nga, ayan yung mga, di pa namin ano, actually, ano yan eh, uh, endorsing clothing namin yan kay Ina sa Pretty Luxury.
Dati ba? Hindi pa na...
Hindi pa namin nasusuot.
Ito pa, oh. Hindi pa na, ah, ano, yan pa, oh.
Yan, pang pictorial pa yan.
<laughs>
Hindi pa namin masikaso.
Dami. Ito yung mga nandito sa part na yan.
Hindi pa nagagamit, may tag pa. Jogger.
Alin bang gusto mo jogger? This one?
Ayan na lang yung L N K. Ayan, no.
Yan. Ano pa?
Ito yung gamit ko nung lumaban ako.
Short.
Yan, sa legal na kamao. Short na black.
Di ba dalawa yung ganito mo ni?
Oh, yung isa angkas, di ba?
Hmm, okay na yan.
Yeah, so make your ex proud.
Alin? Anong short?
Black. Yan yung ano, yung Jordan Jordan ba yan o Nike?
Ito?
Yung black na yung black.
Hmm.
Yan. Tapos, uh, pabango, toothbrush, charger.
Okay na yan?
Yan, so pabango, toothbrush, charger,
Mag, eh, magdala ka pa ng extra t-shirt mo ni.
towel. Towel.
Meron dito. Isa lang short mo, dadalhin?
O, T. Oh, isa lang. Pwede naman, ano, pa-training pala naman yun eh.
Hindi mo, post-post ka dun. Magdala ka ng extra t-shirt mo.
Ayan na lang yung ano.
Para
Yan, yan yung ano. Yung kay paring Sayon.
chic.
Yan, ito naman na regalo ni ano, ni uh, The Underground Culture. Napakaganda ng tela tapos napakaganda ng print, no. Ito yung gusto kong clothing, ano. Shout out pare at saka kay uh, Maring Madcat. Yan, nakat nakatabi yan.
O, pili ka. Anong gusto mo? Spider-Man!
Yan, okay na yung blue.
<laughs>
Yan yung P A ko paro, di ba?
Oh.
Mm-mm.
Oy, doon ka lang. Naka...
Diyan ka lang kasi si Kusma, ano na eh.
Oh, ayan na si Iron Man mo.
Naka-topless, walang damit, di pwede makita sa camera eh. O yan, sa kanya rin Spider-Man.
Oh, brief. Ilan? Dalawa.
Dalawa. Siyempre, after uh, training eh. Ay!
Papakita mo pa yung brief mo.
Okay lang.
Hmm.
Yan. So, ano na lang? Toothbrush, pabango, at saka yung bag, siyempre.
Anong bag?
Hindi mo pwede endure.
To? <laughs> Pili ka. Anong gusto mo ba?
<laughs> Basta wag, wag yan, baka mamaya eh.
Dior, M K.
Baka mamaya pag ito dinala kong bag eh, sabihin niya ano, oh, mukhang bagay ka sa role na ano ah.
Oh, ano to?
Yung ano, yung yung director na ano, yung kalaban nila ano, nila, <laughs> si ba yun?
<laughs> Si Manay.
Yung kalaban nila, yung nagpakulong kay Tanggol.
Bobo. Ano?
Di ba?
<laughs>
Ito baka mamaya pagka nakita akong pwede ka pala mag-bex-bex ha, gawin akong kumare na no, yung director na nagpaano, nagpakulong kay Tanggol, di ba?
Ano?
Wag yan. Doon tayo sa ano, yung barakulista, di ba? <laughs> Yeah, so yan na yung gamit natin mga para. Yeah, so raw vlog tayo dito sa MAP&MARENg, no. Enjoy, enjoy lang. Mamomonetize din tayo dito. At uh, dito ko ilalagay yung mga uh, kung sino makasama kong vlogger. Kasi si, si ano eh, pambansang Koloko eh. Uh, Boy Tapang nandun. Uh, Bad Boy ng Cebu.
Magdadala ka ba ng sabon?
Si Kabakal Coach Alex Alexis. Meron pa iba na <laughs> hindi ko gaano recognize. Siguro doon ko na lang sila kikilalanin.
Sabon?
Oh, sabon.
Toothbrush. Ay, toothpaste. May toothpaste dito.
Oo, oo, sige, sige.
Ito, toothpaste.
Yan, good. Bag.
Yeah, so bukas, ah, ito. Pagtapos ito, dudugtungan ko na ng pagbiyahe doon, no? At ah, salamat ulit again. Maraming salamat ulit, oh. Ano masasabi mo? Ano, magpasalamat ka sa ano? Oh, pasalamat ka kasi kinuha na si ano, kinuha na si si Napoy.
No.
<laughs> Oy.
Magaling kang kupal ka.
Ah, yung Batman, oh. Eh, si Napoy, pupunta mo na ng Batang Quiapo, ah, kasi wala eh. Kulang sila ron, kaya kailangan ng pwersa ni Napoy doon, no? So ayan, abangan nyo bukas. Oh, mamaya, after this, training naman tayo.